Totoo ba yung sinasabi nila na kapag ka may pera ka, may puhunan ka, at may konti kang alam, magtatagumpay ka na sa negosyo? Iyan po ang malaking pagkakamali. Malamang yung mga nagsasabi ng ganyan, hindi pa sila nakasubok magnegosyo. Dahil anuman dami ng pera mo, anuman dami ng kaalaman mo, kung wala kang experience sa pagninegosyo, hindi madali ang pagninegosyo, hindi lang puhunan o galing ang meron ka. Ang dapat, meron ka talagang experience sa pagninegosyo dahil hindi madali magnegosyo. Ang kagandahan sa buhay pagninegosyo ay tuturuan ka nito kung paano disiplinahin ang sarili mo, paano ka magkaroon ng correct mindset, paano ka magkaroon ng risk tolerance. Higit sa lahat, tuturuan ka nito kung paano maging consistency sa pagninegosyo. Dahil karamihan sa mga nagninegosyo, sa umpisa lang talaga magaling. Pero kapag lumipas na ang ilang linggo, ang ilang buwan, at sa mga panahon na wala kang benta, doon ka mag-iisip kung ikaw ay magpapatuloy o susuko na ba. Ito ang tandaan mo, sa pagninegosyo, magtuloy-tuloy ka lang at maniwala ka sa sarili mo at sa bawat maliliit na hakbang mo. Tandaan mo, makakarating ka sa pangarap mo. Dahil walang imposible mangarap ng buhay na pinapangarap mo. Bago po natin wakasan yung ating vlog, gusto ko po humingi sa inyo ng konting tulong at pabor. You can send stars to my blog, so to my reels. Pwede nyo akong sundan sa aking mga social media channel, sa TikTok, sa YouTube, and sa Facebook na RDV Real Talk, and sa aking Facebook account na Roger De Vera. At sana po magkita-kita tayo sa susunod kong video, and God bless!